Ako po si Criselda Adriano. Almost 5 years na po akong hiwalay. Meron po akong dalawang anak. Ako po ay pumasok bilang volunteer po dito sa barangay para po matugunan ko po yung pangangailangan ng anak ko na hindi po ako aasa sa magulang ko kahit papaano.
Ang pangalan ko po ay Jenny Liliwanag, 47 years old po ako. Tatlo po kaming naninirahan dito sa aming bahay. Ako po ay isang mananahi.
Ako po si Michael Doronela. Kasalukuyan po nakatira dito sa Isabel Village. Bali sa bahay lang ho ako, bali yung asawa ko lang po yung may ano, na may online po siya. Ako lang po yung nagdadala.
Olivia Mamangon.
Ilang taon na po kayo?
43.
Ano po yung trabaho niyo?
<laughs> Housewife.
Housewife.
Emily C. Mape po, 36 years old. Ang nangyari po sa akin ay yung sa spinal po. May mga buto po akong nadurog.
Ano po nangyari?
Yun po ang hindi namin alam. Di naman po alam na kung na-aksidente daw po ba ako or nahulog. Pero hindi naman po. Nasabay po siya sa pagbubuntis ko.
Paano po siya nalaman po na meron pong ano yung spinal niyo?
Sa ano po, nagpa-MRI po ako. MRI, CT scan, yung po mga ginawa po sa akin.
Matagal na po ito? Kailan lang po ba ito?
Magti 3 years na po ako ng August na ganito po bedridden.
Ano po yung mga pagsubok na dinadanas niyo po sa araw-araw?
Ang lagi ko pong sa pang-araw-araw yung mga dalawa kong anak na makasurvive po kami pang-araw-araw na wala kaming aasahan, maging dependent po kami mag-ina. Yung baon po nila, yung pang-araw-araw nilang pagkain.
Sa araw-araw po, yung mga nararanasan namin pagsubok, yung mga pambili ng pagkain, yung pambaon ng anak ko, pambayad sa mga bills, at saka po yung mga iba pa pong expenses.
Marami po eh. Kaya po ng mga ano, pagsaing ganun no, kukulangan po. Mga panggatas po ng anak ko.
Ilang taon na po?
Bali may baby po ako.
Expensive. <laughs> Yung mga everyday na gastusin, ayan. Tapos yung araw-araw na pangangailangan.
Yung tulad po nito, nakahiga lang. Hindi ko po maasikaso yung anak ko nag-aaral. Elementary po. Tapos po, hindi po ako makakilos. Ang nagagawa ko lang po para sa kanya, yung bihisan siya, Ayusan po siya. Turuan po siya pagka may mga assignment po.
Saan po kayo humuhugot ng lakas ng loob para malabanan yung mga problema na yon?
Lagi po akong humugot sa dalawang anak. Yung maging matatag po ako kasi solo parent po ba ako. Ayoko pong sabihin ng magulang ko na umaasa po ako. Siyempre po, bilang ina, gusto ko makita ko po yung mga anak ko makatapos ng pag-aaral kahit nag-iisa lang po ako. Kahit po mahirap yung pagiging mother leader sa init. Yun. Makita ko po na araw-araw silang maginhawa pagpasok. Yun lang.
Siyempre, yung mga anak ko, gusto ko kasi na maitaguyod sila dahil isa po akong solo parent. Kaya kinakaya ko po kahit na mahirap. Nandiyan din naman po yung suporta ng kapatid ko sa kanong nanay ko. Kaya yun po yung nagpapalakas sa akin.
Bali ay na po, yung mga anak ko na lang po. Ito na lang din po ako umaano.
Siyempre, yung pamilya ko. <laughs> Oh.
Sa kanila, sa mga anak ko po, tapos sa mga magulang ko po, yung mga nakapalibot po sa akin na sumusuporta po sa kalagayan ko po.
Ano po yung sa tingin niyo na makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko?
Marami po. Kompleto lang ho kami. Tapos may kaunting handa, okay na ho kami.
Kahit po sa Pasko, may biyaya po kami kahit papaano. Masaya po sila, makikita ko kasama, kahit po tatlo lang kami. Makita ko po silang masaya sa pagkainan.
Sa darating na Pasko, ang magpapangiti siguro sa akin yung makapagsama-sama kaming pamilya, makapagkaroon ng konting salo-salo, at maging malusog lang kami mga mag-iina, saka yung nanay ko.
Siyempre, kung meron kang pera, <laughs> masaya. O, siyempre, good health and family din.
Sana po gumaling pa ako para makabalik po ako sa dati. Maalagaan ko po na maayos yung mga anak ko. Lalo po yung maliit ko po, nag-aaral po ng grade 2.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Thank you dito sa Smiles Change Life, tsaka sa mga mababait na nagpunta rito.
Ayun po. Sa ngalan po ng pamilya ko, nagpapasalamat po ako sa Smile dito sa munting handog nyo. Malaking bagay po ito para sa akin. Thank you po and God bless.
Maraming maraming salamat po dito sa ano.
Unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa Smiles. Bigyan po ako ng pagkakataon na mabahagi po aking buhay at nabigyan po ako ng blessings na ganito. Malaking bagay po ito sa mga anak ko at para po sa akin. Salamat po.
Thank you po sa binigay niyo pong tulong. Malaking bagay po para sa akin to. Maraming po din salamat.